Christmas season na and we're here now again in IKEA.
Kamsami! Guys, we are here again in IKEA!
Dahil palapit na nga ang Pasko, anong regalo ang una nating agad naiisip na ibibigay natin sa ating mga family and friends? Kung hindi lang kita mahal.
Trade. Trainer. Oo na.
Kami nga, dito kami dumiretso agad sa yung mga affordable. Everything one hundred pesos or less. Ito, forty pesos lang siya. Pwede mo tong pangregalo this Christmas. Kaya eto, ipapakita ko sa inyo ang mga binibili ko para magkaroon din kayo ng idea sa Christmas gifts. forty pesos lang pang organize sa bahay. Pang gift din to kasi sobrang maganda and then quality.
Patapos.
Ay! Ay!
Mama, pwede natin ito gamitan.
Ano ngipin ko? Ah!
<laughs> Ang laki naman ng baso dito sa IKEA.
Hindi yan, basurahan yan. seventy pesos lang, as malaki na siya, gano'n na siya kalaki. And then, pang gift mo siya kasi alam mo pag IKEA, pang mayaman, pero di nila alam, mura lang. Alam mo, kamusta ka na, Jason? Mahal kita.
Ayoko, break na tayo.
Ay. Oh, guys, bili tayo dito. Meron silang Vinterfint collection ngayon dito sa IKEA. And magaganda ang mga product nila, magaganda ang mga quality.
Guys, Mama, oh. Mama, timo kami lahat. Timo kami lahat. Meron na kami ganyan. Ikaw wala.
Okay, kasi magluluto kayo ng turon. Ay, kukuha ko nito, guys. Um, ito pang, pang Christmas to.
Ang mga pampasko, ano?
Iba't ibang klaseng mga aprons, guys. Vinterfint collection na naman nila sa IKEA. Maganda siya pang decorate sa Christmas. So, ito, bibili namin to. So, kukuha kami ng isa nito. May mga bago kasi sa IKEA. Talagang ina-avail namin kasi maganda yung mga design. Yung mga
Guys, i-buy mo na ito sa IKEA, guys. Sobrang ganda, oh.
lalagayan siya ng tubig para pag may bisita kayo sa bahay ninyo, pwede siyang maging presentable.
<laughs> Hindi na ng suka, toyo.
And then, pwede na suka to yung ano gusto yung oil. Or ito tissue ko.
Wow! So ganda!
Pwede mo ilagay yung pangalan ninyo. Tapos ilagay sa Christmas tree ninyo.
Yes, another Vinterfint collection na naman from IKEA is gonna be the best decoration for Christmas.
Nakalagay ng name. Ito ay...
<laughs> So ito is a red pala decoration for Christmas. Maganda siya pang kortina sa sa bahay. At pwede
Mama, here you go. Mama, a Vinterfint pillowcase!
Akala ko lang sabihin mo, Mama, I love chicken nuggets. And then, bibili tayo nito kasi maganda tong pillowcase sa sala.
Yes! Wow, guys!
Towel siya, guys. Maganda, guys. Oh, full of love. Kasi Christmas is love.
Guys, pang-gift to sa mga mamas dyan kung naglalabas sila or nagkukuha.
Mom, cheese. Yung mom, sheep. Ay, mom, cheese.
At meron din silang Vinterfint na collection ng kandila.
Guys, ako naghanap.
Kung gusto yung mag Gift ng mga scented candle, meron din dito. Ito, winter print din na to dahil kanang kung wala kayong Christmas tree na malaki, pwedeng ito rin ang Christmas tree ninyo sa bahay. Siyempre, ito na naman kami, pwede kasing pangregalo itong mga storage solutions. Gaya ng mga organized na mga gamit. So, kukunin natin itong mga to. Pero nakatupi ito pag ibibigay natin na gift to sa ating mga kapamilya. Ayan o. Maganda magbigay ng regalo na magagamit talaga sa bahay. So, this one, mga IKEA storage solution. Oh, ito?
Ayan.
Mama, another winter fin!
Yes, another winter print. At ito, pamalo ko sa inyong dalawa. Maganda siya kasi malaki na siya, oh. Gift wrapper. Mura lang siya, guys. At dito namin ibabalot ang mga nabili naming mga gamit dito sa IKEA.
Guys, di mo ako witch ako, guys! Wee!
Parang ganito. Ito yung mga design.
Ito pa another winter print, oh. Lagayan na siya ng gift. Hindi ka na kailangan magbalot-balot, magunting-gunting dahil ready to, o ano siya.
Ito din, guys!
Ito din, oh.
Ito din, guys, oh!
Ah, ito maganda.
Paper bag na siya. Ready, ready.
Nakita ko yan, mamo.
Hmm.
Oh, guys, ang cute, oh!
Pwede paglagay yung small stuff, no?
Pwede pang lagay ma, ma, ma stuff mo.
Bumili na kayo dito ng kuan, um, um, gift wrapper.
Oh, there's a ribbon.
Ano bang nililista mo dyan?
Kukunin niyo po yan, ma'am.
Ay, uy, hindi ikaw pala asawa kita.
Guys, di ba to? Yes po.
Okay.
Oh, kay Lola ito!
Ay, teka, tuloy, teka, teka. Siyempre guys, as early as October, kailangan mag-design ka na sa bahay ninyo ng Christmas decorations. Siyempre, may mga organized mga kuan storage sila. Kunwari, pagkatapos ng, ng Christmas, saan mo ilalagay yung mga decorations mo. So dito, bibili kayo dito. At para mas-save, maingatan din yung mga, mga kagaya nito ng mga decorations, oh.
Mama, there's another winter fin.
Ito, winter fit storage din siya, oh.
Found another winter fin.
Me too, guys!
Bye na kami, guys.
Bye na kami, guys.
Let's go.
Siyempre, dahil excited kami sa pinamili namin, kahit malayo pa man ang Pasko, our Christmas tree is up. Ito yung Christmas tree namin last year under Vinterfint Collection ng IKEA. At ito na nga, dinagdagan namin ng mga decorations na bago naming pinamili.
On Easter Island. Hey.
Ah, ganda.
And oops, ang ganda na! Kaya naman, what are you waiting for? Visit IKEA store in Pasay City or shop online at w w w dot ikea dot p h.